Kumusta? Magandang hapon po sa inyong lahat ng mga ka-farmers. So ngayong hapon, uh, ito na po ang ating uh, second step, no? Una, nagtali tayo sa mga sanga. Pagkatapos ay nagtanggal tayo ng mga matatandang dahon sa ilalim para yung bunga po sa ilalim ng ating kamatis ay makikita. Para pag-spray natin ng mga uh, fungicide ay diretso po nating mapatamaan ang bunga parang iwas bulutong. Tapos mga magaganda po ang bunga. So ito po kaganda at kadami ang bunga sa ilalim po, no, ng ating uh, kamatis. So lapitan lang natin sa kamera para maipapakita ko sa inyo kung gaano karami. Yan po. So magkabilaan po mga ka-farmers, no. Okay, yon po ang second step natin. Tinatanggalan po natin ng uh, dahon na matatanda. So hindi po tayo nagpruning mga ka-farmers kasi pag magpruning tayo, hindi din natin makikita ang ganitong karaming bunga. Ayan. So sa nagtatanong sa akin, uh, pwede ba uh, i-pruning ang kamatis? Ang sagot ko ay magadepende. Bakit kung sumagot na magadepende? Kasi pag kulang tayo sa nutrients mga kapwa ko ka-farmers ay pwede naman natin yung pruningan. Pag sapat naman ay hindi natin pruningan kasi pakakainin lang natin sila ng marami para lumaki ang mga bunga po sa kamatis. Kagaya nito lang nakikita niyo mga ka-farmers, mga ka-viewers. So yung mga matatandang dahon lang ang tinatanggal natin. So sobrang daming bunga. Yan. Nakakakamangha po, no, ang bunga po ng kamatis. Yan. So bawat puno nito mga ka-farmers ay binibilang po natin may umaabot ng one hundred, no? So kadalasan nasa seventy plus lang. Pero bumunga pa to ng marami mga ka-farmers kasi sa ngayon ay fifty-five days pa siya. So kita-kita lang natin, no, buwig-buwigan ang mga bunga sa ating kamatis. Yan. So yun po ang ginagawa sa mga tauhan natin, no. Uh, tinatanggal po nila ang mga matatandang dahon para makita natin ang bunga. Yan. Ikutan natin para makita natin yan. Okay, so nakakatuwa po mga ka-farmers, no, ang mga bunga po sa kamatis. Kasi ganyan din sila karami ang bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.